¡Vaya! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is uh, tabi September uh, 15. Hari kita yun itong mga ibang main area. Hari kita niyo, hari kita di dapit na may imbuhan. Nakabot-abot na hiranan niya. Ha? Nati, mana, pala din niya. Pero ang um, butong tikad to dito, kung titimahon. Pamay <manyan> din niya eh, ang shortcut, ano? Kung baga matika di ka ha, pikas, kambalisara. Ha, dapat mga heavy equipment. Ongoing panintira, baga development fund. Lagat pandang. Kikita man niyo, anong ayad na ini. Not totally as 100%. 100% ini di dihatan awa adi ni nagpakaturok ini out out did tugbang pero tugtug pala di da nagmamangulo nga naga hingaya din malilipay ni nira nga anira mga proyekto aton na ipapakita so da ko nga bulik siyempre di rin mag good in yung kasagara nakikita sa social media pero kita lain na baga nagbubinuro balabak di awang, awa kabahin hinin mga embankment pero iba ini nga adi ini di rin nga ini sa oras nini yung ninyo makita ni yung uh, itwarto nito nyo ni Inayad nagpapasiminto ton flooring kay ginbabahak din to Intonsis, gudu. Gudu. Gudu in ton sis gido ito ninyo napaldo gud gintagang nalipay gud ang kontraktor ni nagsindi ng yung jikas ay lagod nun so amo pala yun din he. ana gintubtuban hindi dapat sa mga barangay limbuhan dako as in yung mga embankment time check ba doy balad ka timprano kita 7 30 o kunahin kita yan ah ay kita yan itong mga flood control mga ibang main area kung di in, ano particular na oh, kung magkikita ni o oh, ay kita di dinapita may limbuhan o oh, oh, mamay kala ito naka nakaabot-abot na hiranan ni ha na itong bagan hindi ginaagi-agian yan na ah. natima na tubtub -tub pala din ni eh. pero ang kung tikad dito kung titimahon ano oo oh, o oh. oh, yan diba pero so far baga pamati ko damo na da din hito na kinagabi ano, kinagabi nga baga gisusukid ko la para natong ligawan tadi nga kuan tadi nga nag music duda ako man oo ha baga makaruruyag pagkiton, on o, di pa man hinluhang pa katawad ito pa kuan oo ha Ari kita na yung may limbuhan Ato at, niya naging susulsog Ining uh, embankment area Oo, ti niya dapat dito Ano sa ta, di wari pa kabutangihan solars Ato at, uh, Pero pamati ko Nang gagana na dahin ini O papaspasan ta kay Para natong maliga ta di nga Nagi uh, music Tapos uh, so, ato at, gaya ayam Si lo dito ng usig Oo. Oh, oh. Alo daw. Ano sa mga manaraw niya ng adlaw? Oh, ilonis niya adlaw. Oo, oh, ha? Ilonis niya adlaw. Setyembre. Oo. Oh, oh. Ah, Setyembre. Doon nga yun. Kuyo, bugaw. <laughs> <Ayubog. laughs> Adlok doyan sa kahit ayam right. mag dumalag ang lala natun ka una hinala hiyat lang nata dalaga nito hmm so, din hitira para yung mga trabador bayad na din nguli kaya na lunis yan ah. kakulop domingo yun ito nang pangyaro kuwan sabado oo so, <laughs> hingal kita pag... Okay, gito! hingal kita pag paspas -pas kay... Okay. Iyan din tinurok. May diwin hindi lang nagistambay, oh. May dakon. Padi pa uho. May tinurok. Ulaping. Agat ulaping. Ayaw, good man. Nakakawa. Nandun pa mang mga ulaping. Oo. Oh. Ano lapin han na ba ang di bagin papapawa nga ni. Tapos pagpaparungan so ga kikita ni gab gab inasering ko no ihi ko no alas hit ko ano. halas. mo himang raon. Ah, kita pag paspas ni di kita maligang ko ano. Oo. Oh, So hindi din hindi no amo hindi ni Ah uh, shortcut ano kung baga di ka ha ha may pikas tika di ka kambali sa ara oo man hindi nga tulay tulay ba ano di ato nang ginagian under construction pa ayan anay nga daan ta na ini no oo sumalusad kita Itong dida, amatulad ng barangay holhan ka ng dako, Oy, oh, big shout out ng Barangay, Barangay Captain Mano Joel uh, Logronyo. Dini na ginbilin ang motor kay naton hadto igpapasaka tahan ta manigsasabong aw oh, igpapadalos o oh, papadalos dos ay ta manigsasaka oh so di natalan itong baka gin parada oh ay oh, dapat mga heavy equipment sintun so, sis ongoing pa yun construction ito bago development fund o de development uh, lagat fund development din he pero makikita man ni ano nga uh, uh, ayad na ini uh, not totally as 100% but uh, nakita ni ano nga ini didihatak ahatan uh, awan Oo. Ah, ni nagpakaturok inin. So, ipapakita tala inin nga nga wari man nga nga turo, wari man nga turo, gawar man nga tara kan. Mm. Wari -mm. taman bagahin panuyong iba. Kundi pakita nga ah, ini. Oo. Mapit pusing tatang mga pato. lagi pusing, mulai nah, oh, itu na. oh, kita dong, lo gedoh di kayak gong, mantik say, kamu tuh nanti say, ngapain di nah, <laughs> <laughs> oh, hahaha, hanyaran, sanjago, sanjago, masih sanjago, oke okay, good, oh, auto di itu mending untuk bang, oh, ho. Pero tuh tuh pala dida, Oh. amoy ah, mga flood control mga embankment ano ini dapat diha particular na amay tanawan di diha lang buhan dako anha hadin, na to pag pagbinurbalabag. binurbalabag labin hadton baga ah uh, anti an, susunod na aton mga binurbalabag may datan din isang kay nga lagas sorry asawa ba kay mainom hinto ba Binaayat nga ni Kadto. Awari niya ni Oya Banyo Parias kami. Bayaan lang niya sharing. Age! Okay. Oo. Oh. So, uman di daw. May da di di. Ah, Tinubtub pala di da. So, siyempre. Imposible nga tubtub na -tub dida di da. No? Oo. Oh. Kay may da na an, May da na baga. Sharing pa pinormahan. So tatapusan ito na. Hmm. Igin una di didapit kalingit. Salit ano gidu ano. Maruruyag ini ini. Iba nga baga sirimpaan nagdudungara ang nagmamangulo nga nag din malilipay ni nira aton nga at least aton guti nga pamaagi in anira mga proyekto aton na ipapakita Oo, okay maram ka mo hadto pa dire lakinin niya na ng nag if, if may the time uh, pwede ka magbisit ano ha sa Kaytonyo TV YouTube paki subscribe na lagi hapon baga maruyag ka or malad ka ng uh, pero mas more pa kung baga eh, imo gyap notify oo kay ano para updated ka mo E dito sa YouTube, may daa, na ako yung mga playlist ba. Uh, bago lang ito yung baga, nakahimo-himo mga end, end card. Nga, uh, uh, yung kikita, makikita niyo kung hain dapit it mga iba hining mga video. So ako itong pag-uusa-usahon, ulo ko doon, doriko. May doon yung swimming pool, kanda ka nito balay. hari mm, Rico. Oh, kung baka mo ano karayag niyo baga ma maginano uh, naginahinay ako siyempre tat gamit yan na laptop na o sa to mo ah salamat din talaga ito nga laptop dako nga bulig oo, oo. so naghihim na ako hin mga naghihim kom playlist ang uh, tanawan roads sa embankment so ang mga himang raon naton kabayan hiton na uh, mga embankment mga sugadhinin in pag-uusahon ko usahiya ka folder usahiya ka playlist para makita goodman man niyo nga Antonio de Reboa, on oo kita in uh, baga, nabulig kita itong mga uh, ano man natong pamaagi ha sugadhinin no dako init bulig at ino at baga makakapanunahon na, na lahin it baga sursak tuhay <laughs> diri balita o oh. dako bulig kay no sugatad to didto o may didto o oh. ay ay bubur oh. so nga bulig para gihapon mga nagdudumara kaya no Ini siempre Siyempre di rin mag-good in yung kasagaran nakikita di awan hin mga uh, social media nga kita man la in, ano I don't know iba pero kita lain na adet baga nagbubinuro balabag di dihatan awan kabahin hin yung mga embankment mm -hmm. So ang um, ginkuan ang puto na youtube hin playlist para ato niyo sa lakaklik makikita niyo although diri pa nga kay pero nata akong videos ha uh, sobra na 1000 oo so akitong itong gininahinay mm. oo oh, ato nga ni si kita niyo atun tulay so da nga kuan para ha kuan para hinin nga nag nagdudumara hinin nga naghihingayad ah uh, proy ba ini nga didihatan awan aadi uh, ini inin dire nga turog o nagpakaturok ini salit ha oras ha oras nga ini yung nyo makita ni yung uh, ini itong kwarto itong kwarto ni tonyo giniinayad gin semento si kay no kay maguura na luwat ini sir nga buton man ini kay baga masirak-sirak pa makita niyan ini yung nagpapa kuan nagpapasemento tun flooring kay ginbabahaak din to inton sis gido ito niyo napaldogod ginpag <laughs> gintagang gintagang gudinin hin kuanhan kuan han <laughs> ang kongres <laughs> di nga contractor kontraktor <laughs> ginta nalipay ko na din kontraktor ni nagsend ko din yung jikas pagpasiminto ira iya kwarto tapos siyempre yung baga di rin malaamo yun ano di rin malaamo ay napagyapon nito iba mapakadto balay o tunyo salamat ha adi Oo. di rin ni Kuan. ay mapasko ay hmm. madi di ipop ipapayad tanat balay mga mga second floor na itong tapos dito igbaw taplano itong dito igbaw diri bahay ko ubo ipapayad mag itong if o nga purma ba uyo if dito igbaw apoy di ko katurugan damo na damo ako <laughs> oh, ano ito kuryente timo ah inay nai Oo. Oh. So oh, amoy na ini din hitubtuban, ha? Makita man niyo. Uy, maris yun na yun ako. Oo, oh, bayan lang, bayan Lagod man may damag magpapaldo. Tapos makita na kamo um, ito nyo, naka 5 uh, 25XR. Pero mga ani kita kita mga utang, lahat uh, mga taglagod ting utang. <laughs> at least mara na, naamin ito nyo. Diri kita ipokrito nga tao. Oh, so ami din hiya no, ang tubtuban. Ang kanan din hiya barangay uh, embankment, uh, barangay ano uh, to to So ami din hiya no, ang uh, gin tubtuban pala. Hana limbuhan di ha imba ba otro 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 so amo pala yun din he ana gintubtuban di di dapit sa um, barangay limbuhan dako ana uh, pagingay ng mga pa uh, flood control area, yeah, flood control or as uh, in is mga embankment. So di rin maiha, i rin tatabason nga dito, i di maayad. So kita ka, ito nga kuwan, bago nga, uh, ano pa yun eh? tulay. Oo. So dito, uh, kita man ni uh, ano, uh, pamati ko may sa mga 10 anyos or uh, 5 anyos o so tin din bago pa lain din kay last year nakikita naton ini nga kuan mga nga proyekto oo very right, good <laughs> Oh, ano to orang? Aw! Oh. Pasayan. Ay, wag ka man nakasaksak ng ito. Ngopik kahilabot yung kuwan. Pero di delikada No? housing gula oh ini hinay oh, oh, oh. di nakatubtub kita din nakahimo kita ni mang rawon oh so pinaginin nga aton binurbalabag ini dire dire di kita baga lagi investigar ita aton ni gimpa para yaw naton iton mga proyekto di dihatan awan nga di ini Oke okay ini Oo, di pa reset. Ayun na lang kita pagyakan ito. Oo, basta mo ito ang simple, malili pa i-gap ito hira. Mga kontraktor, ano. Ito, ito, iba ta. Eh, rayo ay pahingat babaktasan. Mamay ka ito, ha? Kung mali pa ito ang simple Siyempre, maraming nira ni hira. Ibisan nga nito. Kung maraming, maraming mga balay nito. Hayan na, hayan na kikiukuhito niyo. Ito. Masing naman lang Anton Anton kay eh, simple ako ako man hey, Antun An, eh, Anton man ako, kabata. Ano, man ako tikan ka bata ang man la ako ni Antonio i boy amo tun nga gin nangaran nga sangkay amo tun nay mo nga sangkay tonyo oo uh, na ako nga sangkay tonyo tikan ito kan eh mga barkada ang sang ang ako Antonio labi na kung pag naka <laughs> oh, anyway, so amo na ito na. Ah, yung bigitan mo history at atong kinabuhi kaysa tat pag history ibang tao, ano? Apay nga ga. Apay nga din niya, ano? Damot uyab din ano? Na masyado. man. Awaray pa, pero mapawa na ano? Mapaway. Mapawa yo, kara sa pagkakanya nubagayin. no bagahin. Amo na din na karana, mga uyab. Ay, daw labi na kung baga o oh, Kumbaga kon anong karag sorop nala man. <laughs> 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 ay. <laughs> oh, ay tabi po hindi <laughs> oh, pa inira din ni Japan pero. Ah. Oh. So amon um, na iton, masing na iton ni Manlanda. Anton. Kad na god. Good. Oh, adi ka na adi na lutin bisita. Hmm. Dingani. Adi na lutin uska sako, gidong kwarta na ngayon malay mo hindi rin naman mas kasako at least baga makita na kamukha naka big bike na ito nyo rin, rin na hindi na ito nyo nagbabalunas kung nag-uuran ha hab habalay Abalay? kaya no plaza mag nagkukuha niya ni nag-uuran yun yung dito bigyan tutakuan kwarto ang talong kami ni Kusya nang iikid Dan nagi mo na lang kami itong London Bridge ng mga chairs. Mga monoblocks blocks ba mo din susurong yung susurong susur pa na amo. Oo. Oh. Naig bus lang pag dira mo purug-purug. -purug. Ah, pag mata kun hadi. Ala kad ti an big. mga extension wire na ladidahan ko an dinihan an pa ini. Eh? Dinihan ah, an. Salug, gidu ko maupay na lang ang baga may dagod talaga nagbabantay kang nyo love kita ni God diri pa Tonyo, diri pa Yolanay, ay kaya kung nagpurog-purog ako, rita yan na yung mga rawon aray na ito niyo add na, usturyahon nala usturyahon nala kada tapos kaya kinadiri kito tapos-tapos oo diri ko, diri pag ano baga diri maupay nga practice Oyo kong birthday dirigena gid uh, dirigen kookanan dirigen upayaan tapos nga ni Badaw <laughs> Salet lang kita paginang bisyon na O oh. ada kayo di sini B News na oh di sini B News di sini minutos na oh ada waray na din hin nakikita sigurado ato na pinan scroll na ni kita nalainin na alin ang mga record nga mahilig yung chocolate o oh, mali mo ano gino gino ko ang oh, gino, gino ko to nyo kung may da baga malipay hay mo nga nga uh, nga uh, naging haya din eh mapagad to ba pero budget din dito yung kuhan iyo yu, salog o oh, adi ha it's sobra hiton ah uh, may da pa man maabot uh, ah palitin kuhan kung ano tim pwede para liton nga makalipay haym. dito lang ito ba diba? palipay lata ipalipay talaan hay ba ah oh. balita ko. again so karon talaan ay eh. ha huh? this has been your friend from another stars normal oh tigang dili dapit ha may flood area nga na uh, embankment hitong barangay limbuhan dako ako in magpapabilin lagi hap nga iubos nga sangkay ako isang kay tonyo good night sweet dreams mamwa chop chop okay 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 sunod lang kita pagbabuwa okay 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 Adi.